Ayun mga idol, tapos na po tayong kumuha ng ano, ng NBI. Napakabilis lang kumuha ng NBI dito sa Ayala Malls. Ang kailangan lang natin dalhin ay ano, ng valid ID, dalawang valid ID. Tsaka mag ano kayo doon, mag-online kayo. Pag hindi pa kayo nakapag-online, doon may online na doon sa second floor. Tapos nyo mag-online doon, magbabayad kayo ng 60 pesos sa online. Tapos pagkatapos magbayad, doon na sa letter C. Babayad naman kayo ng 200 para sa NBI nyo. And then pag nakapagbayad na kayo, akyat na kayo sa fourth floor. And then pila lang kayo doon, mabilis lang, pipicturean lang kayo, tas perma. Tas okay na. So ganun din dito mga idol, mga kasupar natin dyan. Galing din ako sa BIR, nagtingin ako ng aking TIN number kung nag-verify ako ng aking TIN number. So wala daw akong TIN number. So kailangan ko pang ano, balik na lang daw ako kumuha. Ang kailangan requirements doon mga idol, ano, ang kailangan pala nila sa BIR mga kasopar, ang ano, ang kailangan dito ka may valid ID ka dito sa ano, sa Muntinlupa. Sa Muntinlupa, Alabang. Yan. So yung aking ano, aking SSID dito naka ano, dito ko kinuha sa Alabang, kaya yung aking ID is okay. Kaya bumalik ako mga idol para i-process ko yung aking ano, kukuha ko ng TIN number. So napakabilis lang mga idol. Magpi-fill up ka lang doon and then may mag-a-assist sa'yo doon, or mag ano ka, mag through apps. Magpi-fill up ka rin para nagkukuha ka rin ng NBI. So ako, tinulungan na ako ni Ma'am Jutit ang pangalan, Jutit. Basta yung madam na yun, mabait, mabait sila. Maganda mag ano dito sa ano, sa ano, Ang bait pala ng kanilang intermission ano, intermission customer. So yun dun sa front na misa, mabait. So siya pala nag-encode ng aking na pangalan sa computer. So kung gusto mong mas maayos na ano, na pag-serve ng ano, number ng TIN number mo, dito na ka kumuha sa ano, sa Muntinlupa, sa Alabang, Alabang Muntinlupa. Ang dalhin nyo lang ay ano, kung wala kayong ID na naka valid ID na naka ano dito sa Muntinlupa, pwede kayong kumuha ng ano, barangay certificate. Kung saan mas malapit na barangay certificate dito, makakakuha kayo ng TIN number. Ano guys, salamat pala sa nag-assist sa akin, si Ma'am Utip, Utip. Hindi ko maintindihan kung Utip o Totip. Yun lang. Hanggang dito na lang. Let's go.